Ito na guys, luto na ang ating dynamite. Magandang gabi sa inyo lahat mga kababayan. Dito naman tayo sa ating kusina. Tayo ay magluluto ng dynamite, fried dynamite. Subukan natin to. Lagyan natin ng Argentina corned beef at saka itong Eden cheese. May wrapper tayo at saka ito ang dynamite. Start na tayo. Linisin muna natin ang ating dynamite. Ito na, simulan na natin. Ilagay natin ang ating corned beef dito sa gitna. Corned beef lang ang ilagay ko. Pwede din ano, yung giniling na beef. Pwede din. Tapos, ayun. Dikit man. Tapos, lagyan natin ng cheese sa ibabaw. Beef sa gitna ng dynamite. Tapos, lagyan natin ng cheese sa gitna. Ito na, ready na ang ating. Start na tayo guys. Kailangan malabas itong ano. Start na tayo. Ito na guys. Tapos na ang ating. Baliktarin na natin. Ito na, tanggalin na natin. At ito ay luto na. Wow, sarap. Lagay ulit natin. Wow, sarap. Ito na guys, luto na ang ating.